Yo, what's up mga katakam? Tayo pupunta ngayon sa isang barbecuehan na talaga namang kabalitaan ang sarap ng kanilang itinitindang barbecue. Hindi lang barbecue, pati lahat ng klase ng inihaw na andun daw. Kaya naman pinuntahan natin. Hindi na nga nagpatumpik-tumpik pa si Katakam at dali-dali ng pinuntahan kung saan naroroon ang kanilang pwesto na talaga namang balitang-balita sa buong barangay kung gaano kasarap ang kanilang itinitindang mga ihaw-ihaw.
Ito ang dugong na ito. Ako nakapakit para Laki na. Asan na yun? Ito ba yun?
Shout out nga pala sa may-ari ng Ihaw-Ihaw na talaga namang hands-on sa kanyang pagtinda.
Ay, eto, tsaka walay oil.
Halos kakaunti na nga lang tong mga naabutan naming mga paninda niya.
Yan. Na pang malakasan ko ito muna at kakaunti na ang bumubula talaga.
At kung may kaunti pa, wala na kaming aabutin sa sobrang lakas at dami ng mga bumibili sa kanya.
Eh, kanina ang daming nabili. Kaya sabi ko, hinihintay ko talaga itong
Andyan na nga din ang mga paa, isaw, barbecue, atay at ito ang pinagmamalaki nilang binubong.
nasa tulyasing niluluto ko, yun yun, yan yun.
Halos alis dating lang ang mga tao dito kaya naman sobrang lakas talaga. Bukod nga pala sa mga inihaw, nagtitinda din siya dito ng balot at penoy.
Ito medyo malabas maghapon na.
At talaga namang napakasipag talaga, meron din sila ditong palamig.
Ay, pwede pa rin siya, walang guhit. Okay.
Pumili na nga din nga pala kami ng aming iihawin.
Eh, titay ko.
Hindi namin inaasahan, ililibre niya kami ng aming kakainin. Lahat nga daw ng klase ay bibigyan niya kami para matikman namin kung gaano talaga kasarap yung kanyang paninda.
Wala nang atay. Anak, ialisin mo yung liver.
Talaga namang sobrang fresh ng kanyang mga paninda dito dahil talagang umaga pa lang ay inihahanda niya ang mga rekado at karne galing pa sa palengke.
Sabi mo sa kanya.
Sa sobrang lakas nga ay kumuha na din siya ng katulong dito para mas mabilis ang proseso ng kanyang pagbebenta.
Para matikman nyo lahat ng...
Halos naluto na nga lahat ng kanyang ipapatikim sa amin. Di talaga namin inaasahan na ililibre niya lahat yung mga klase ng kanyang paninda. Kaya naman samahan niyo akong lantakan ito isa-isa.
Dali. Dali.
Sarap!
Yan yung aking pangmalakasan. Kung may amoy, kung may lasa, ano. Sabihin mo na lang sa voice over. Kung anong comment. Medyo mabanas ng aming price. Madami pa dyan. Pag gusto mo pa sa suka, pwede kang kumuha.
Sasaw mo pa. Focus ko lang sa manok. Okay yan?
Salamat. Salamat ha.